May hiningi kaming mga written suggestions, mga salitang sinulat niyo. Sino nagsulat dito? Can you clap your hands?
Mga nouns.
Sino nakasulat? Yes, nakasulat kayo ng mga nouns. Ilalagay namin sila dito sa basket. Ayan, nakalagay dito ang mga nouns niyo. At ang kailangan po namin ngayon ay isang katangian ng kandidato na gusto niyo. Maaasahan.
Tamang-tama, Arin. Maririnig natin ang mga kandidato mula sa Barangay Maasahan.
Palakpakan po natin ang ating mga kandidato ng Barangay Maasahan.
Good evening. It is an honor to be here in front of you in this wonderful court. <laughs> Ako po, si Relly, your reliable friend. Thank you.
Thank you very much, Relly. Candidate number 2.
Magandang araw sa inyong lahat. Dito sa Barangay Maasahan, maraming bagay tayong hindi maasahan. Magbabago yung lahat kapag ako ang nilagay niyo sa balota, Ginoong Asa Pa.
Candidate number 3.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ikinagagalak ko po na nandito ako at naimbitahan ninyo. Ako po ay isang advocate ng sexual health. Ako po <laughs> si Trina Restituto Santos. You can call me Trust.
Thank you very much, Trust. Ngayon, gusto po namin marinig ang boses ng mamamayan. Ariel, mukhang nakahanap na po tayo.
Oo, no, dahil tayo ay nasa Miting D'Aabante ng ating tatlong kandidato. Narito po ang Pangulo ng Factory Workers Association ng Barangay Maasahan, si President Gabriel.
Palakpakan po natin si President Gabriel na mayroong isang tumbler ngayon.
Alam natin sa ating barangay ay marami ang hindi maaasahan, di ba? Ano ba ang iyong gagawin sa mga taong paasa?
Ano ang gagawin sa mga taong paasa? Candidate number 1.
Thank you so much. Alam po ninyo, marami po talagang taong nagpapaasa. Lagi nilang sinasabi, mga kababayan, kailangan natin ng sipnayan. Yes, I understand exactly what that means. Lahat ng itong mga kandidatong lagi nagpapaasa or yung mga nanliligaw na akala mo kung mag-promise ng kung ano-ano tulad ng flibbertigibbet. <laughs> Hindi naman natin naintindihan ang sinasabi nila, pero naniniwala tayo. Ngayong eleksyon na to, salamat, Iintindihin ko kayo. Magkakaintindihan tayo at makakaasa kayo pag ako ang nanalo. Ang unang-una kong ibigay sa aking mga constituents ay Manila. Manila Paper. Thank you.
Thank you very much, Relly. Candidate number 2, si Asa Pa.
Alam niyo po, nakaranas na din ako ng ganyan sa aking buhay, mga paasa. Natutunan ko sa buhay na ito na kailangan ng incentive para sila ay hindi maging paasa. Ngayon, dito sa proyekto kong ito, laban sa mga paasa, mamimigay ako ng rainbow na nagsisimbolo ng pag-asa upang matigilan na ang mga paasa at magkaroon ng bagong kinabukasan sapagkat sila ay may kabayo. Dahil uusad na ang kaunlaran. Dahil magbabagong buhay ang mga paasa na ito, nangangako ako mula nang mawala ang mga paasang yan, ang barangay Maasahan ay magkakaroon ng bagong kagawad.
Salamat, Asa Pa. Candidate number 3, Trust.
Ay, nako. Relationships. Ang hirap nga naman, ano. May mga pangako tapos hindi naman tutuparin. Actually, I am a woman of application. Marami pong nagpaasa po sa akin ng mga lalaki at babae. Kaya ang gagawin natin sa mga taong paasa ay ang mismong ginawa ko. Unang-una, minessage ko sila. Sabi ko sa kanila, magdala ka ng books. Bibles. Basahin mo ang Genesis. Basahin mo ang Philippians. Basahin mo ang Deuteronomy. Dahil doon sa Deuteronomy, nakalagay si Father Peter. Nakita niya sa kanyang harap ang isang melody. Hindi lang na narinig, nakita niya ang isang melody. At sabi ng melody sa kanya, meron dong banana. Sinubo ang banana at hindi na makapagsalita ang lalaki at babae. At ganun ang gagawin natin. Papatikumin natin sila, masyado kayong paasa. Wala kang karapatan magsabi sa akin ng mga hurtful feelings. At pagkatapos nun, lahat ng mga nagpaasa sa akin, binato ko ng meow!
Tapos bigla silang umalis. Thank you.
Thank you very much, Trust. Ayun, medyo nakilala natin ng konti ang ating mga kandidato, pero we need to know more.
Oo naman. At this time, meron tayong phone-in question. Meron po bang tatsulok? At kung meron po, kayo po ba ay nasa tuktok?